Tila nahubog ng husto ang mga kabataan. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay ay nahanap rin ang kaliwanagan. Binuksan ang isipan sa mga bagay na wasto at nakawala. Sa pagbisita ng malungkot na mundo, nakita ng realidad kung paano tayo naghihirap. Natututo na rin sa kaalamang pag-ibayuhin ang nararapat. Laban ng kanilang karapatan. Sila'y nakikiisa upang mapaunlad ng husto ang ating bayan. Marahil, hindi na nga sila bata. Walang habas ng usigin ang namumunong sugapa. Malinaw ang pag-iisip sa kung ano ang mas tama. Mananatiling wangis ni Rizal na may pagmamahal sa wika, gayon din sa bansa. Ikaw ang batang hindi lang basta bata. Ikaw rin ay isang bahagi ng sining at kultura. Ipamalas mo ang talento mong dala. Lumikha ka ng tula at ipinta. Hindi lang basta sa piso makikita ang mukha ng bayaning nag-alay ng buhay. Gising na ang mga bata sa kabanata ng mga kabataang lumikha ng pintang nabigyan ng kulay. Sumuong sa labanan na papel lang ang dala, katuwang ng lapis na may pambura, nagbahagi ng mga sinulat ng nobelang may marka. Marka ng pagiging makabayan, makatao, makadiyos at makabansa. Mahal kita, Pilipinas, kami ang kabataang Makata na buong puso ka naming ipapaksa. May tinig ng maririnig para manindigan at gawin ang tama para sa bayan. Kabataan ang pag-asa ng inang kalikasan, may edukasyon pang pinanghahawakan para gawing armas sa panindigan. Tayo ang magsisilbing bayani sa henerasyong tinatapakan. Madalas mang nadarapa ay mayroon pa ring ibubuga, nananalaytay pa rin ang dugong makabayan laban sa mapagsamantala. Maimpluwensyahan man ang kultura mula sa iba't ibang banyaga, Pilipinas pa rin ang tahanan sa tradisyon at pakikisalamuha. Ngunit sa panahon ngayon, masasabi pa ba natin na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Kung ang ibang kabataan ay nasisira na ang kinabukasan. Kaya tayo'y magkaisa at magtulungan nang sa gayon ay mapatunayan na mali ang kanilang paratang. Bawat kabataan ay siyang himig nating lahat. Karapatang pakinggan kung ano ang nararapat. Kailangan nating suportahan bawat misyon na katanggap-tanggap. Dahil tayo ang pag-asa ng bayan, mga kabataang nagsusumikap.
Kabataan ang siyang naging daan upang tayo'y manindigan, gumawa ng may kabuluhan upang maisatinig ang boses para sa bayan. Mga maling impormasyon ay ating itapon nang maging maayos ang komunikasyon. Bigyang kalayaan ang bawat isa upang makagawa ng may laya at dedikasyon. Kabataan ang siyang sanggunian ng bayan. Kaya't ang karapatan ay ipaglaban natin. Kabataan ang boses ng pagbabago. Dapat maging masipag sa pag-aaral at maging tapat sa alituntunin. Ibigay ang buong kalakasan at karunungan sa pangarap at mithiin. Maging inspirasyon sa mga kababayan na may mabuting layunin.
Magandang buhay mga katugma. Hirap ka ba sa iyong assignment o di kaya project? Huwag nang mag-alala dahil ang Makata't Manunulat ng Panitikang Filipino ay nag-offer ng maayos at orihinal na writing service. Introduce ang gumagawa ng tula, maikling kwento, spoken word poetry, essay at marami pang iba. Sa mababang halaga, meron ka ng trusted at malinis na writing service. Dahil mismong manunulat ang gumagawa kaya garantisado bawat letra. Bukas ang aming pahina twenty-four hours simula Lunes hanggang Linggo. Kaya ano pang hinihintay mo, pagawa ka na? Magbigay lamang ng mensahe para sa ibang detalye. Padayon.